Ang layunin ng video na ito ay para makatulong sa mga taong gustong ma-monitor o ma-check ang kontribusyon, loan at iba pa na tungkol sa SSS sa kahit anong oras na gugustuhin. Lalong-lalo na doon sa mga empleyado na minsan ay di nahuhulugan ng kanilang kumpanya. Alam naman natin na noon ay napakahirap mag-check ng kontribusyon o hulog sa SSS dahil kailangan mo pang pumunta sa mga SSS branches at kung mamalasin, napakahaba pa ng pila. Kung noon kailangan mo pang mag-absent para makapunta sa opisina ng SSS, ngayon ay hindi na, yan ay dahil sa teknolohiya. Sundan lang ang mga hakbang na ito at tiyak lahat magiging madali ang lahat ng transaksyon mo sa SSS. Isa, i-type sa Google search ang SSS at pagkatapos, e-click ang SSS para buksan ang site nila. Dalawa, pindutin ang box na may nakasulat na Create My SSS Account or Login, pagkatapos ay pindutin ang Create Account. Tatlo, e-click ang Choose Registration Reference at piliin ang naayon sa iyong membership. Halimbawa, kung may UMID card ka, piliin mo yung UMID card. Sa akin, ang aking pinili ay Payment Reference Number, maski alin naman sa lahat na yan basta tama ang numero na ginamit mo ay makakagawa ka ng account. Apat, sulatan ang lahat ng may naka-asterisk at kumpletuhin. Pag di masyado nakakaintindi sa paggawa ng account, humingi ng tulong sa iyong anak, kapatid, magulang o kaibigan na mapagkakatiwalaan. Huwag na huwag magbigay ng detalye ng SSS mo at magpatulong sa ibang tao na di mo kakilala. Huwag kalimutang isulat ang username at password na pinili mo sa papel na ikaw lang nakakaalam. 5. Pagkatapos makagawa ng account, pumunta ka sa Play Store kung Android, App Store sa iOS at i-type ang SSS. Hanapin ang My SSS na application at i-download. 6. Buksan ang app at mag-login. Sa loob ng app makikita mo ang maraming options. Makikita mo ang lahat ng iyong naihulog o kontribusyon mula sa umpisa. Kung voluntary contribution ka, alam mo kung may hindi ka nahulugan o nahulugan ngunit hindi nag-appear, pwede mong ireklamo sa tanggapan ng SSS. Kung kumpanya ang naghuhulog para sa iyo, malalaman mo kung di ka nila nahuhulugan lalo na kung tuloy-tuloy naman ang iyong serbisyo sa kanila. Maaari mo ring ireklamo ito sa tanggapan ng SSS. 5. May mga section sa app na makikita mo ang benepisyo gaya ng maternity para sa mga kababaihan, medical benefits at iba pa. Sa totoo lang di ko malaman kung bakit mababa ang rating ng SSS app sa Play Store, dahil napakalaking tulong ito sa mga taong gustong mamonitor ang SSS account nila sa loob lang ng ilang minuto at di na kailangan pa pumunta sa tanggapan. Hanggang dito na lamang po at sa susunod na video, gagawin natin ang pinakamadaling paraan para magbayad ng kontribusyon sa SSS gamit ang GCash, Maya, at iba pang e-wallets or convenience store kung saan nyo gugustuhin.